Hi guys! Karon naa mi sa dagat with Zoe. Akong mama kay nanginhas.
Ito yung kuha namin ngayon, guys. Ang daming swaki, guys. Pinulot ko lang yan, guys. So, kasi ang laki ng low tide. Ayan. Ito kay talaba. Diyan ko lang ilagay yan. Ayan. Ito pa oh. Cone snail. Talaba. Sa dagat yan, guys. Nakadikit sa bato. Ayan.
Clip na lang.
Ayan, guys. Pero nagtaas kay sa YouTube na. Ayan. Marami din kaming kuha ng kuan, guys. Ayan.
Kato brown.
Wait lang. Ngamba. Ayan, guys, oh. Ito guys, kuha namin, guys. Pinupukpuk lang namin yung bato, guys. Oh, maraming lumalabas na L or bakasi. Yan, ang taba, guys. Oh. Ayan. Ayan, ang dami, guys. Oh, di ba?
Pila ka ba?
Pag masipag ka lang sa dagat, guys, oh. 3, 4, 4, mga 8, 9. Uy, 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 naambak. Ito guys, oh, L or bakasi. Yan, sa bato yan, guys. Na yung may mga butas-butas na bato ba. Tapos pinukpok namin ng bato. Yan, lumalabas yung mga L na yan, bakasi. Ito yung kuan sa Cebu nilarang na bakasi. Yan guys, oh, dami. Pinulot ko lang yan, guys. Ito shell. Oh. Nakakatuwa talaga. Oh, may kasag pa, guys. Yan, kasag, oh. Babae, yan. Ayan.
Diha sa
Ano lang, ano lang. Yan, ang dami, oh. Ito yung nilalagay sa bote, guys, na binibenta na mahal, oh. Meron pa, guys, oh. Merong mga aninikad. Yan guys, ang dami-dami. Ang laki kasi ng low tide ngayon, guys. Marami pa sana doon. Yan ang mga shell. Ayan, ang dami. Klase-klaseng kuha lang namin, guys, oh. Ayan. Sarap ito. Ano mo lang yan sa buhusan mo lang yan ng suka. Ayan. Ano na? Ayan guys. Ito oh. Oh, libre ka na niyan. Mahal ito oh, pag binibili mo. Ito ang taba oh, ang laki. Oh. Oh. Yan oh.
Na. Yan na yung laman, guys. Oh. Yan, marami pa. Sarap yan. Yan oh. Marami oh. Sarap. Ito na siya. Ito na, guys. Yung suaki, guys. Yan. Ito oh. Ang lalaki ng laman oh. Ito yung nilalagay sa bote, guys. Yan. Buhusan mo lang yan ng suka na maanghang. Yan. Kainan na. Sarap to sa bahaw, guys. Yung lamig na kanin. Yan oh. Fresh na fresh. Yan oh. Laki ng laman oh. Yan. Thank you for watching. Bye-bye. Luto ko na, guys. Yung eel, yung shell. Lagyan ko ng maanghang na sili. Lagyan ko ng sili. Yan oh. Ang taba oh. Ito, ang taba. Yan, eel. Or bakasi. Yan oh. Taba oh. Laki. Fresh na fresh yan. Yan, kain na, guys. Thank you for watching. Bye-bye.